Doon sa may ilaw, oh. Doon sa may lights. Dali. Yan, okay, kuya.
Ayan, yeah. No,
Oh, dyan lang sa may lights.
Wait.
Yes. Yan, ang aking mga apo. Masyado kasing mainit, kaya nandito kami sa labas.
Hey, let's go.
Dito ka, Elis!
Bye-bye, ingat, kuya. Bye, ingat.
Bye-bye, kuya! <laughs> Yan, mga kaibigan, gabi na naman. Lakad-lakad tayo kasi sobrang mainit po ang panahon. Hindi man lang umulan. Tahimik po ang kalye. Walang katao-tao. Ako lang. Ako lang po ang tao. Bukas na yung mga aircon ng kapitbahay. Kasi sobrang mainit talaga. Kaya yung mga singaw ng aircon, isa pang nagpapainit. Wala pa si Bunso. Ang aking mga apo. Andito ang lula.
Grabing init.
Kakakain ko lang. Sarap.
Ako hindi pa ako naghapunan. Maya-maya.
Umaga ako kumakain. May dami na.
Ikaw lang mag-isa dyan?
Andiyan na si Collins. Minsan alas 6. Kumakain na ako eh.
Ah, oo nga.
Maaraw pa. Open?
No, no, hindi na, hindi na, Lola, hindi na.
No. Lola, Kuya Collins sleeping.
Hindi na. Tulog na si Tito Collins, kuya.
Oo, sleeping. Ito na, tingnan mo. Ba't nakaganon ka?
Andito si Lau?
Wala, nasa Black One.
Ah, wala pang tao dito sa bahay ng aking hipag. Nandun pa sa kanilang Black One Cafe. Sa kanilang business. Yan. Maganda yung ilaw dito sa poste kasi kulay puti. Yung iba kulay dilaw, pangit. Halika na, be. Dandahan. Mga apo, mga apo. Nagtitipid din sila sa kuryente kasi kapag maaga nilang binuksan ang kanilang aircon, ako, Diyos ko po, ganun din sa amin. Dalawang aircon.
Si Happy, maalagaan ba kayo? Hindi nagastusan. Pumasok ka! Wala kang shoes! Mga buwang.
Sino?
Ang kulis sa bagay, di naman ano yun. Di naman nagpa-family planning, sadyang wala pa. Nagregla naman eh.
Wala pa? Wala pang baby?
Wala pa. Eh sabi daw ng
Wala pa raw apo yung aking kumare. Dito po sa amin, sadyang kami lang po ang may apo, mga kaibigan. Talagang binibless din po ni Lord ang aking mga anak. Lahat po ng aking anak na nag-asawa na ay may mga anak. Yung panganay ko po, dalawang anak, babae. Yung pangalawa, nag-iisa lang yung anak niya, lalaki. Itong pangatlo, ayan o, yung mga <laughs> kasama ko sa Reels, dalawa. Tapos yung pang-apat, may baby, 2 months. Tapos, Itong mga kapitbahay ko halos mga kabatch yan ng aking anak. Yan, isa, dalawa, tatlo, apat. Apat po yan na bahay, tapos tatlo na po ang may mga asawa dyan na kapitbahay ko, yung mga anak nila may mga asawa na, pero wala pa silang apo. Yun pala, yung kumare ko, yung kanyang pangalawang anak, yung bunso. Meron ding anak na rin, kasing edad ng aking prinsesa, <laughs> nakasama sa sayaw, sa exercise. Yan, malungkot po ang ano eh, ang pamilya, ang bahay kapag walang bata. Dati po itong kalyeng ito, maingay po ito ng mga bata pa ang aming mga anak. Ngayon po ay mga nagsipagpamilya na. Kaya hinihintay namin yung mga <laughs> anak nila. Kaso yung mga anak ko pa lang, ako pa lang ang may mga apo dito na malalaki. Yung iba wala pang anak, wala pang apo. Sabik na yung mga lolo't lola nila sa apo. Kaya lang hindi pa po biniyayaan ng ating Panginoon. Kaya yan, tahimik ang aming kubo. Yan o, walang tao sa loob. Si Lolo Dudong ay nandoon sa kabila, doon nanood ng TV. Yan mga kaibigan, lakad-lakad muna at talagang napakainit. Yung aking apo.
Walang exam.
Oh, dahan-dahan, dahan-dahan, slowly.
Walang balak yun. Nadala lang kay Luis.
Siya pa nakapasa.
Sabi, pero sabi daw, tanda mo yun.
Slowly, kuya.
Pero ang laki niya,
Slowly lang.
sub-pro ang laki. Eh, nag-sub-pro siya. Dapat pro yun eh.
Sa susunod.
Exam sila ulit.
Hindi, di exam ulit si Neil, mag-pro na.
Sarap po ng hangin dito sa labas, malamig. Kung pwede lang maglatag dito ng folding bed eh.
Sino pa ang hindi ano eh.
Walang balak na punta lang yan. Dahil siyempre sinamahan sila Luis.
Yan ang mga bata.
Good luck nila si Laila.
Ma-enjoy nila yung kanilang kabataan para pag dumating sa punto na may mga edad-edad na sila at nag-aaral na, nagtatrabaho na, hindi na nila magawang maglaro. Ay, si Bunso wala pa, 8:29 na. Busy-busy si Bunso dahil graduating. Slowly ah! Mabait naman po itong aking mga apo. Oh, slowly lang, kuya. May paggiwang-giwang ka pa kasing ginagawa eh.
Santa Cruz, pero magkaiwalay ang school.
Ellie, dahan-dahan matama mo si Lola.
<laughs> 4 years old yan. Yung bunso ay 2 years old. 2 years ang gap nila. Dandahan lang, kuya.
Eli, dandan ka. Balik mo na yan kung hindi mo gagamitin.
Ayan mga kaibigan. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan po yung buwan, no? Half moon po yan. Pero pag tinignan po natin, parang full moon. Yan naman po yung ilaw sa poste. Ayan naman po ang buwan sa taas. Tama na kuya, tama na. Enough na. Yehey! Malakas ang loob nitong batang ito. Yan mga kaibigan, hanggang dito na lang po itong aking pamamasyal dito sa labas. Ang sarap po ng hangin. Ingatan po tayong lahat ng ating Panginoon at samahan po tayo ng mga mandirigmang anghel ng ating Diyos sa ating pansamantalang pagpapahinga ngayong gabi. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. Amen. Bye-bye po.